So, uh, hi mga ka-caregiver, it's me, Eunice. So, today is Saturday. Uh, duty ako. Break time ko ngayon. So, may time ako sumagot ng comment dito sa TikTok. True. Sobra naman, naman yata yung five to six digits. Yung kapatid nga ng asawa ng kuya ko, nurse dito sa Pinas. Si C G dyan, pero forty K plus lang sahod. So, ma'am, unang-una po, um, gaano po ba kayo ka-close nung kapatid ng hipag mo? 'Di ba? Para sabihin niya yung totoong sahod niya sa'yo. Then second, forty K plus is five digits number, ma'am. forty K plus yan, oh. forty K plus. forty K plus is a five digits number. 'Di ba po? So, sumasahod siya ng five digits dito. Tsaka kung kung nurse siya dyan sa Pilipinas or registered nurse siya or U B N siya, tas nagtatrabaho dito sa Singapore, sabi mo chat niya ako, pasok ko siya dito sa amin. Para maranasan niya yung sinasabi kong six digits. So, yun lang po. Ingat kayo and God bless.